Tingyawa yan na disabog na yan. Ang tagal abrihan. Pahirap pa sa kumakain ay. Anong brand ganyan to? Anong pangalan yan? Hokkaido?
Tangina na ano to.
Ayop na yan. Di man lang pinalitan ng easy open. Pahirapan pa si Toto bago makakain ay.
Walang kutsilyo eh.
Na, kutsilyo nga eh. Buti pa yung ulam ko easy open. Pretos. Yan. Kalimitang baon ng mga driver. Yun, butas na. Di pa.
Malapit na.
Malapit na. Malapit na labasan. Ayun, butas na. Sus mio. Ah, pahirapan pa yung kakain ay bago makakain talaga. Kumbaga, kung wala ka ng lakas sa sobrang gutom, ah, lalong matatanggalan ka ng lakas. Dito tayo ngayon sa garahe ng planta. Ah.
<laughs> Ikaw naman to. Sakit ng kamay ko.
Ako naman.
Oh.
Oh, ikaw naman video sa akin. Ah,
Ang hirap ng ano eh.
pangalan nito Hokkaido, Hokkaido. Oh, sa brand ng Hokkaido. Putik na yan. Palitan nyo ng easy open bago tayo makakain, mahihirapan eh.
Maganda yung may open.
Ang tigas pala ng lata nito eh, mas matigas pa sardinas.
Tigas talaga.
Hmm.
Tangin nila mag-uutang dyan. Ganyan. Ano, malapit na.
Malapit na. Ay, ang hirap. Hirap ito ay. Yun na lang, pal yun na lang palitan ng easy open.
Hirap talaga. May bung, ano na lang. Bingkong.
Hmm. Ta Kahit gaano mo kahirap buksan, mabuksan ka pa rin sa taong gutom.
Grabe naman yung ginagawa nila. Pero masarap yan.
Masarap ba yan ay? Ang masarap ito. Ah, kain na tayo.
Eh.